Pinag-aaralan na ngayon ng pamunuan ng Barangay Saravia, Koronadal City ang posibilidad ng pag-relocate ng 12 pamilya sa bahagi ng Sitio Cabuling dahil itinuturing na high risk sa pagguho ng lupa o landslide ang nasabing lugar. Ito ang naging pahayag ni Kagawad Gregorio Presga sa panayam ng Bombo Radyo Koronadal. Ayon kay Presga, tinitingnan na ng kanilang barangay ang paglilipat ng ilang residente dahil sa pangamba na malalagay sa panganib ang mga ito, lalo na kapag umuulan. Dagdag pa niya, may nakahanda nang lugar na maaaring paglilipatan ng mga apektadong residente. Ang desisyon ng barangay ay bunsod ng nangyaring pocket landslide sa Sitio Cabuling, kung saan isang bahay ang naapektuhan ng pagguho ng lupa. Maswerte na lamang na walang nasaktan at hindi natabunan ng buo ang bahay ng pamilya sa nasabing lugar. Agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Koronadal City Disaster Risk Reduction Management Office at mga rescuers at tiniyak na walang nasugatan o nasawi sa insidente. Patuloy namang nagbabantay ang Barangay Saravia sa lahat ng bulubunduking bahagi ng kanilang nasasakupan upang maagapan at mabigyan ng paalala ang mga residente para sa kanilang kaligtasan.
Dapat maging alerto yung mga constituents natin, lalo na yung mga nasa landslide prone areas at low-lying areas, no? Most particularly itong kina-cut across ng Blue Creek natin at mga major river systems like Marbel River, Taplan River, Mani River. Dapat maging alerto ang mga pamilya na malapit sa mga major river systems.
At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Koronadal. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Mira Serbo, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!